Mas madaling bumili ng madumi ang engine. Alam mo agad ang problema. So ito, meron tayo isang customer. May pinapacheck sa atin sasakyan, kukunin nila dito sa may Costa Grande. Ayan, yan, kulay blue na Spark. Bago nila kunin, so gusto makasure ng ating customer na goods yung unit.
Doon yan na ano.
Mukhang sa financing nila kukunin to eh. Kasama natin si Doc A.
Si Premier. Good morning.
So tutulungan namin si customer. I-assess natin yung unit na kukunin niya sa, sa financing, yung Spark, Chevrolet Spark twenty twenty model. And actually, chinecheck na nila. So nagdala rin kami ng scanner. Ang i-check natin dito is uh, yung belt, mga pulley, mga pangilalim, preno, mga fluid, mga filter, saka yung mileage, saka yung system. Full system scanning, diagnose, then so pag lumabas sa assessment natin is good, so sasabihin natin kay sir kung ano yung mga uh, nakita natin. Then syempre ang magde-decide pa rin is si customer, no? Tayo is assessment lang. So tara. Dry belt, okay pa. So meron pang label.
Pag ginagamit, yung pupunta lang ng mall, ganun lang.
Okay, good. Ah, maganda pa lang is. Malinaw. Okay, ilan na mileage? nineteen? Batang-bata. twenty twenty model na Spark. Goods na goods to. Ito. Kung mapapansin nyo, yung brake fluid niya mababa na.
Opo.
Wala sa maximum. So, wag na wag kayo magta-top up.
Okey.
Ang papalitan nyo, yung brake pad saka yung brake shoe sa likod.
Brake pad. Okey. Sir, mag-aano naman yun sir, eh, 'no?
So, kas yes, pagka napalitan ng bago yan, aakyat lahat ng brake fluid.
Okey.
So, mapupunta ulit sa level.
Okey, sir.
Yan. So, kahit di ka magtanggal ng gulong, dito pa lang makikita mo na manipis na yung mga brake pad niya.
Mm.
Dito. Kasi ito, pag tinapapan mo yan, nagpalit yan ng mga brake pad, pag gano'n ng brake pad niyan, pag salpak, apaw lahat yan.
Pressure po kasi.
Yes, so. Yung mga nandito, naipon yan doon sa may caliper.
Okey.
Kasi numipis na yung pad niya, so nagkaroon ng space. So bumaba yung level ng fluid. Then aakyat ulit yan.
Na may mga tae ng daga. So sana walang walang nangatngat na ano ng mga wire. Ayun o, nasa sa manifold yung mga tae ng mga mababait na daga. Mga tensioner okay naman. Belt okay. Sa ilalim malinis, walang leak.
Wala naman.
Walang leak. Sa coolant wala naman leak. Mapapansin nyo kasi pagka nagli-leak yung coolant, yung kulay pink, may mama, magmamantsa ng pink din. Kung saan may, kung saan may leak, kulay pink din yung mantsa niya.
Hmm. Dun din. Ah, okey, Malinis.
So ito, malinis yung cooling system. So far sa wiring, wala naman tayo nakikita ng ano eh, na, na damage. Yung ano niya, T P M S ang narit sa kanya. Yung, yung pinaka, ano, pito.
Dito po.
Ah, yan yung tire pressure monitoring system. Tapos yung right rear, right rear dun, yung speed sensor,
Opo.
uh, pass and fail, not possible. Ang ano natin dito, baka marumi. So pagka i-clear lang natin, check natin, pagka na-clear, then pag-start natin, bumalik.
Ah, okey.
So yun ang papalitan mo na lang, yung sensor lang doon sa right rear.
Ah, okey. Yung sensor na po.
So, so ayan, nawala siya. Nawala na yung fault. So lahat naka-check na ng green. So yung kung mapapansin nyo sir, may kulay itim doon.
Yes po.
Oh, ano yan eh, sa transmission.
Okey.
So yan, normal yan. Kasi may breather dyan ng ano, galing sa transmission. So minsan sumasama sa breather.
Ah, okey. So nag okey.
So normal naman. Ayun, yun, yun, yun nandun.
Opo.
Yung kulay itim na kala mo may leak.
Opo.
Yan. Kasi ano lang siya eh.
Start ko.
Ah, hindi siya naglalawa. Kasi kung naglalawa, yun yung may leak.
Yun po yung ah, okey.
Oh, kung ganyan lang, moist lang siya, galing doon sa pinaka-breather. Yan, transmission, yes.
Natural.
Ah, sa makina, good condition siya.
Hmm.
Eh, ano lang to, bagong buffing. Kasi may mga, ano, ah, so,
Pina-buff ko kasi yung mga minor scratch.
ah, okay. Good yun, good sir. Ano naman natin dito, sa katawan, madali lang eh. Ang importante dito,
Dito sa ano.
Engine po.
engine and then yung transmission. Uh, basta alaga lang sa maintenance, kahit anong sasakyan, pag di mo na maintenance, masisira at masisira.
Opo.
So ito, maganda pa siya kasi nga yung mileage niya is nineteen.
Okey.
So tignan natin kung talagang actual is nineteen thousand. So okay naman. nineteen thousand two hundred fifty-one.
Actual.
So pag tinignan mo doon is nineteen thousand two hundred. So same siya ng mileage doon sa sa pinaka-system niya saka sa actual.
Okey.
Uh, kasi alam niyo naman social media, yung mga pitik-pitik.
Mm. Chine-check ko rin yun sir, nagdadala din ako ng scanner 'pag gano'n.
Oh. Pero sir, ah, kami as a mechanic, minsan kaya hindi nag-accurate, pag nasira ang computer box, syempre nagpapalit yan ng computer box.
Hmm. Mm.
So iba na yung reading ng computer kasi kung surplus yung ipapalit mo, kung ano yung pinanggalingan niya, yun yung mileage niya.
Yun ang ire ay yun ang ire-read niya.
Hmm.
Yes, kaya yung iba yung sinasabing pitik, depende kasi sa history.
Okey.
Hindi siya yung pagka magkaiba sa actual at sa sa system. Ang nare-read kasi dito yung mismong system sa scanner. Kung ano yung naka-store sa computer box, yun yung nare-read niya.
Mm. Hmm.
So pag tiningnan mo sa actual, kung magkaiba yung diferensya, alamin mo ngayon yung history.
Meron naman ditong booklet sir, andiyan yung history ng mileage na
Oo.
Okey, sige.
pinapaano niya kaya nache-check oo.
Ah, pina-P M S.
Oo. Kasi yung iba, halimbawa, hindi sa ano, yung iba bumibigay yung computer box.
Opo.
So bibili yan ng surplus.
Mm. Mm.
So hindi mo mabubura kasi sa surplus eh. Kung ano yung pinanggalingan niya
Yun din po ilalabas.
Yun ang ba eh, babasahin.
na mileage, yun yung babasahin niya. So magkaiba sa actual.
Okey.
Halimbawa, mataas na yung uh, surplus na pinanggalingan, tapos ang baba pa.
Oo. Oo.
Yung sasabihin ng iba, pinitik.
Okey.
So depende sa sitwasyon, sa history.
Depende pa rin po, opo, depende pa rin.
Oo.
Pero meron bang chance na ma-check mo yung computer box kung napalitan or hindi? Kunyari ikaw lang normal na hindi ka masyadong marunong pa ah, paano mo iche-check na napalitan or hindi?
Hmm. Kung napalitan na yan, makikita mo yan sir sa mga uh, connector, no?
Kung bago gano'n?
Hindi, kung halimbawa na natanggal na siya, kasi ito, sinusungkit yan eh.
Okey. Ah, okey.
So, kung wala pang ano ng sungkit, ng nasungkit, hindi pa to napapalitan.
Hmm. Mark ng mounts, okey, lens.
Ah, dun mo nalang iche-check.
Yes, oh.
Hmm.
Ito sir, ito sa alikabok ah.
Opo.
Ito hindi, ito yung magandang ano eh. Ah, i-check yung hindi nalilinis.
Yes.
Oo, oo. Hindi na papa-engine wash.
Ah, oh. Yes. So yan, sobrang dumi sa alikabok. So pantay yung alikabok niya sa computer box saka doon sa connector.
Okey.
Okey.
Good logic.
'Di ba?
Yes, sir.
Mas ma-, mas ma-, mabilis bumili ng madumi kaysa malinis ang engine.
Opo.
Oo, kasi malalaman legit na yan yun, no? Hindi nagalaw.
Yes, oh, pag malinis ang engine, wala ka nang ibang ititrace eh, kasi wala siyang pag ano na yung alikabok. Halimbawa, kung ito gagalawin mo, antimano ito pupunasan to eh.
Magkaka
Di ba? Or itong yes, oh, tapos may makikita kang mga fingerprint na.
Or or mabubura ng onti. Fingerprint, opo.
So sa kanya, pantay na pantay yung alikabok ng computer box to sa connector.
Ay,
Mas madaling bumili ng madumi ang engine. Alam mo agad ang problema. Ah, ano to? Kulang sa freon.
Kulang na po siguro.
Oh, pero ano lang, dagdag lang. Dagdag freon lang. Para maging mas naninikit, naninikit yung lamig.
Mas malamig. Okey.
Ah, dagdag freon ka lang.
Sige.
Kasi ito kanina pa nakabukas. So dapat to nagmo-moist na to eh. Itong low side.
Oo.
Yan. Sa kanya malamig lang.
Okey.
No, nagtutubig pero hindi nagmo-moist.
Kulang po, kulang yung
Kulang sa freon, no. Ito, may tumatalsik to konting oil dito.
Hmm. Montero.
Ayan, ah. Pero normal yan. Yung tumatalsik kasi may mga mechanical yan dyan eh. So yung iba sinasabi, pagka binuksan mo at tumatalsik, katulad niyan, nakikita nyo, blow by, hindi po totoo.
Talsik. Oo. Ganun na nangyari sa Montero ko.
Montero.
Sabi metal sick.
Ah, hindi. Normal yan kasi nandyan po yung,
Meron kasi nagpo-post sa Facebook ng ganun eh, pag metal sick, huwag nyo nang kunin.
hindi po.
Mga ganun.
Dito, sa dipstick. Sa mga diesel naman, pagka may nakita kang usok, normal yun.
Oo.
Sa diesel.
Yun nga, ganun nangyari sa Montero ko. Kaya dinala ko sa Mitsubishi mismo. Yun nga, normal yan sir. Eh, tin- tin- tinignan ko lahat ng Montero.
Normal yun.
Ito sir, bagong Montero, ayun, metal sick din.
Hmm.
Kaya, ayun.
Okey din.
Kala nila sila yung Montero ko.
Kasi ano to eh, andyan may camshaft dyan eh. Sa ibabaw. So, meron siyang mga rocker arm, mga ano, mga valve lifter
So, yung trusting talaga ng mga piston.
At least meron, on record na sinabi ni sir na.
na nagwo-work. So, syempre, pagka nag-work yan, hindi pwedeng hindi tatalsik yung ano eh.
Hmm.
So, normal lang pala yun.
Oo. Tapos yung mga, pag sa mga diesel, normal din na may usok dito sa may dipstick.
Huwag lang dito. Okay.
Wag lang yung may usok na, may yung talsik ng langis na naglalawa. Yun yung blow by. Pero kung usok lang, normal.
Okay.
Ganun nangyari sa Montero.
Sa gasoline naman, pag inangat mo to, mararamdaman mo or ma-anticipate mo ng konti na nagrarattle yung engine. Kasi ito wala tong ano eh, uh, pinaka P C B valve. So yung pressure na dapat na nilalabas niya, na hinihigop naman papunta dun sa ibang, uh, sa engine, sa external, wala si gasoline nun.
Mm.
Kaya pagka minsan, si gasoline, pag inangat mo to, eh, makikita mo, biglang nagba-vibrate yung ano, yung makina.
Kasi yung nag-i-equalize yung pressure sir eh, no?
Oo. Pero pag inano mo, mag-stable na ulit yan. Uh, huwag lang magkakaroon ng leak sa ilalim.
Okay.
Dito sa ibabaw, normal yan eh, yung sa valve cover gasket. Kasi parts yan ng ano eh, wear and tear. Yung mga goma, mga seal.
Sa gasket po.
Yes, oh, yun, normal lang yun. Huwag lang yung sa pinakailalim. Uh, minsan yung crankshaft oil seal, front and rear.
Opo.
So dito yung front, crankshaft oil seal, dito yung rear sa may transmission. Pag dito kasi nagkaroon ng leak, in between ng transmission at makina, ano yun, crankshaft oil seal. So yun ang mahal.
Ah.
Mura lang yung oil seal niya, mga nasa one to one five lang yun. Bari yung labor ang napakamahal, seven to ten thousand.
Yung expertise mo kasi talaga nila yung binabayaran mo sir.
Oo. Kung dito lang sa front, eh, walang problema, madali lang yun.
Yung sa rear po.
Uh, pero ito, gusto gusto.
Okay na okay ka po.
Eh, nag-automatic na yung ano, yung compressor.
Okay.
Madidinig mo na eh. Nag-automatic. O, pagka hindi kasi nag-automatic yung compressor niyan, kung ikot ng ikot si compressor, masusunog yun. Ayan. Ayan. So, goods din yung ano niya, yung mga warning icon. So, yung iba kasi, yun yung binubulag.
Ano, paano ginagawa yun, sir? Pinapatay, may tinatanggal ba na ilaw?
Hindi. Ang gagawin nila, pupull out nila yung panel. So, bibiyakin nila yan. Kuha sila ng electrical tape.
Ah, tinatakpan.
At
Tatakpan.
Hindi, mahalataan naman eh.
okey.
Sa ano eh, pag may takip eh.
Oh, pag ganun mo, wala nga yung indicator. So, yun yung bulag na sinasabi. So, yun yung may problema.
Tinatakpan pala.
Eto, kompleto siya. So, goods na goods to. So, yun lang. Ano na to? Goods na to. Jackpot ka dito. Sariwa, sariwa.